I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
A few moments later.
Ayun, shout out po sa lahat. Magpapasalamat lang po tayo sa ating na natanggap pong pagmamahal. Yon, uh, Mami Oli, maraming salamat po sa paggulay. Ayun, puno na naman. Ayun. Puno na naman yung ating gulay at marami tayong itlog. Ayun, at mm, may noodles din tayo. Tapos, nakabili tayo ng masipag maglaba si Kuya Au kahit tig isang dosenang uh, downy, tapos uh, yung powder para po sa ating paglalaba. At mm, shoutout din po natin, uh, Sister Amigas Amigos T V, yun pong ipinorward mong nabalatuhan ko sa poker. Siyempre, may bisyo po natin, kape. Dalawang pack na po yung binili natin, tapos dalawang kilong asukal. Siguro, kung mga isang buwan lang, eh, masigasig na naman pong magkakape si Kuya Au. Salamat po, Sister Amigas. Thank you, thank you sa... Sana patuloy ka po laging manalo sa libangan yung poker. Para alam ko naman po na hindi lang si Kuya Au yung nababalatuhan po ninyo. At syempre, Mami Oli, salamat po. Napapansin mo rin siguro yung lungkot ng aking... Ayan. Ano ba yung kukunin mo sabon?
Joy, ala ka ng Joy?
Ayan, ang marami. Ayun.
Asan?
Ayan, at mm, may nangihingi po ng joy. <laughs> Ayan po, Mami Oli, maraming salamat sa pagulay. Ang mahal pa rin po ng mga gulay ngayon.
Mahal nga.
Yan lang po yung binili, labanos, kamatis, sili, itlog, sayote, repolyo, pechay, pipino. Tapos itlog, shoot na shoot na po. Tapos, ayun, nakabili lang po ng ilang favorite natin, noodles, para ihalo natin sa gulay. At syempre, yung bisyo natin, si kape. Ayan. Dala-dalawang pack na po. Sister, tapos, eto, masipag tayong maglaba. Siguro, tatagal to siguro sa akin ng kalahating buwan. Kasi tig isang dosena, dose-dose. O, mga kalahating buwan. Yung kahit papano po, uh, sabi ko nga po, uh, hindi man po nakakasahod sa YouTube si Kuya Au. Pero sa pagmamahal po ng ating mga mamis, tsaka ating mga kasister, kabrother, uh, mga ninong-ninang, yon, uh, salamat po sa inyo. At kahit hindi naman kumakatok si Kuya Au, pero ramdam nyo kung ano yung kakulangan kay Kuya Au. Salamat po talaga at shout out po palagi. At lagi rin po kayo mag-iingat palagi. At syempre po, Doon sa ginagawa po nating biyahe pagmamahal, sana po makalabas po ulit si Kuya Au. At mm, yun po yung nagbibigay din po sa akin ng saya. At mm, siyempre po bilang tulay po ng inyong pagmamahal, ah, lalaban po si Kuya Au, magpapalakas si Kuya Au kahit laging puyat. Hindi po ako magpapadaig sa anumang pagsubok hanggat andyan po kayo. Kaya marami pong salamat at mm, sana patuloy na patuloy po na na yakapin nyo si Kuya Au at yung ginagawa po ni Kuya Au. Bagamat mm, lahat naman po yung nagkakaproblema, lahat naman po yung nagkakaroon ng pagsubok, pero dadating din yan. Ayan, naubusan po ng gasol yung kapitbahay, kaya nakisaing sa atin, nakisiga ngayon. Ako po hindi pa nagsasaing, ayun pa yung aking kaldero. Ang sarap lang pong isipin ito, araw-araw gulay. Siguro itlog muna or ayun, pechay. Makapaggayat ng pechay. Lagyan natin ng konting oyster sauce, okay na. Tapos marami tayong kapit asukal ngayon. Hataw na po natin to. At ayun, ah, at papaalam na po ako. At maraming salamat kay Mami Oli at kay Sister Amigas Amigos T V. Marami pong salamat sa inyo. Siyempre, shout out po natin Daddy Yo, Daddy Brian, yan, kila Doc Nas, kila Ma'am Liz Ram, na yon, sana po magpatuloy po yung, yung pag, ya, biyahe pagmamahal. Sa mga mami po natin, kila Mami Malins, Mami Hello, kila Mami Gasi, kila Ninang Ate Emma, at si Ninang Ate Emma, eh, siya pa rin po yung humingi ng Kuya Au, pasensya na muna, hindi pa nakakapaningil dahil kaya po yung kanyang mga inaanak po na pinupuntahan natin, hindi pa natin na-update. Pero siyempre po, andyan po ang Lord. Hihipuin po ng Lord yung mga puso po nung nangutang kay Ninang Ate Emma para po makabayad din sila, ano? Ayun, ah, siguro po papaalam na ako sa hindi natin mga na-shoutout. Ayan, happy birthday pala kay Mami Janet twenty-five. Happy birthday po. At shoutout po sa ating lahat. At syempre dun sa nag-iisa na nagpatibok sa puso ni Kuya Au, si Nainay X O F W T V, huwag ka rin magsasawang mag-abono. Ala, eh, pumili ka lang din ng iyong lalablabin, eh, yung para kang pumulot ng bato na pinampukpok sa sariling ulo. Charot lang po, charot lang. Ayan, Mami Oli, maraming salamat. Ayun na po talaga. Ayan na po yung aking ilang Nalulungkot po ako pag pumapayat yan. Lalo na po ito pag nawawala. Ito yung ma-, uh, nabalato po natin kay Sister Amigas Amigos T V. Marami pong salamat. At sana po huwag kayong magsasawa. Huwag kayong magsasawa. At kung nagiging makulit si Kuya Au, sana po huwag kayong magsasawa pa rin. Sa lahat po, marami pong salamat. At patuloy po ako magiging malakas. Lalaban po tayo para maramdaman po natin yung saya at ng sarap ng buhay. Paano po, marami pong salamat at ingat po tayong lahat. At bagamat nagpaparamdam na yung, yung mga kakaibang pangyayari sa buong mundo dahil sa sobrang abusado rin po nating mga tao. Pero meron tayong nakikita po sa Bible na aral sa Bible na one-fourth lang yung matitira. Sana po isa kayo, isa tayo sa makaka-, sa makakasama sa one-fourth na nakasulat sa Bible. Salamat po sa blessing, Mami Oli, Sister Amigos Amigas T V. Salamat po at sa pagmamahal din ni Nainay X O F W T V at yung mga iba pa po natin, yung mga nagsishare po ng blessing, uh, salamat po sa inyo. At mm, kung makaipon man ng one hundred dollars, gagamitin po natin yon na hindi lang po sa sarili, kung maaaring may ibang pagkagamitan na importante, doon po natin dadalhin. Ano po, marami pong salamat at mm, magluluto na rin ako ng gulay at kaka, uh, magagayak na ako ng aking almusal, tanghalian, hapunan. At para mamayang gabi, may lakas po tayong magpuyat. Paano po? Marami pong salamat.
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.